Pag may handaan, hindi makapigil eh, sa gabi.
Yun.
<laughs>
<laughs> Banat.
Umukad ka kagabi, Tang? Dalawang beses ba naman ang kain ni Tatang?
Kasunod ba naman yung birthday yan?
Saka may yung mga dessert, makakain ng ano.
Ay! Tama.
Salad.
Sala. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep.
Otep.
At syempre kami nga ang dalawa ay nandito. Ang nasa likod ng camera naman ay si Daddy D. <laughs> Ayan, meron po tayong pasimpleng outdoor merienda for today's video. Ayan. <laughs> Mag-air fryer po tayo ng French fries.
French fries.
Para man po makakain si Tata kasi okay naman po sa kanya yung patatas. Kaya nga lang, hindi naman okay sa kanya yung mantika. I-utilize na po natin yung ating air fryer na hindi naman masyadong nagagamit. Ayan, o ayan, ayos, anuhin po natin. Lagyan po natin ng sapin. O, meron tayong paper dito. Na-excite si Otep sa french fries. <laughs> Mas ano to, mas makakatipid compare sa binibili. Ah, diba? Tingnan natin kung talagang ilang minutes lang.
fifteen nakalagay.
fifteen minutes daw.
Hindi pwedeng buuan. Isang, ha? Hindi pwedeng buuan yan.
Ha?
Isang, isang plastic, isang ano, isang salang.
Testingan natin.
Baka naman sobra yun.
Baka naman magsobra. Ah, mayroon pala tayong flavor. May flavor ito na barbecue flavor.
Barbecue, yun yung flavor eh.
Ayan. Pero meron naman ako ditong um, cheese. Pero syempre, huwag muna natin lagyan ng flavor dahil si Tatang ay nandyan pa po. Hindi pwedeng may flavor.
Isa walang flavor, isang tapos mamaya testingan.
Sige nga, tingnan natin. <laughs> Punuin natin. Pag, pag hindi to naluto.
Tapos sumabog ano. Tapos sumabog ano.
Bahala ka dyan, Daddy D. Maluto kaya yan? Ganyan kadami?
Paano natin malalaman kung di susubukan?
Kaya nga.
Yes, that's true. Kailangan nating subukan para malaman, di ba? Di tanggalin na natin yung luto. O, sige, si Otep daw. Game!
fifteen.
fifteen minutes. fifteen daw eh, nakalagay.
Nakabukas na to?
Nakabukas na po yan. Ito po ay hindi mga pindutan. Automatic yan. I fifteen mo lang.
Hindi siya pindutan.
Indicator lang yan.
Oh, yan. Wee! Ibig sabihin tumutunog. Ito ay mga ano-ano lang yan. Mga style-style lang yan.
Yan.
Ching! Kunyari, pindutin natin. Ching! fifteen minutes! Wow!
Cake yung pinindot mo.
Ano lang yan?
<laughs> Ay, ito, ito, french fries.
Parang guide.
Guide lang po ito.
Parang guide.
fifteen minutes daw french fries.
Guide lang yan.
Ching!
Kung ilang minutes.
Yeah. <laughs> Ano po yan, guide yan kung ilang minutes daw pwedeng lutuin dito. Kasi wala naman pong indicator ito kung ilan yung ano natin, yung temperature. So, meron siyang nakalagay dyan kung ilang, ilang minutes. Ang steak pala, ten minutes lang. Ang shrimp, o, oh, diba? Sweet potato. Yung parang ano yun, yung parang, yung hindi mo siya lalagain, hindi rin ipiprito. Mas healthier po kasi syempre kapag ganyang wala tayong mantikang gagamitin. Oh.
Tapos nag-brown out ano.
Pag nag-brown out, huwag naman sana mag-brown out. Ayan, napakaganda po ng aming view. Syempre, green na green. Ayan, green na po ang paligid namin. Of course, dahil po nga ang pananim ni Tatang, ang palayan ni Tatang ay medyo ano na, green na green na, kitang-kita na medyo tumataas na. Kaya naman ang ganda-ganda ng background dito. Sabi namin, dito na lang muna kami para naman at least, di ba? Kitang-kita ang ano.
Maganda nga, may, may bundok pa oh.
Oh, may pabundok pa, oh. May paulap pa. Ah, di ba? At saka tingnan niyo naman ang mga dahon ngayon, no? Buhay na buhay. Anong ano siya? Green na green. Dahil nga syempre, tag-ulan. Ah, ganun lang naman yan. Ayan, nakailang minutes na tayo?
Wala pa. fifteen minutes pa yan.
Wala pa. <laughs> fifteen minutes pa daw yan. Medyo matagal-tagal po yan. Pero naman, sabi ko nga sa inyo, mas healthier at saka mas, ano naman yan, mas, yung hindi ba yung nagmamati-mantika dito? Sa bibig, di ba? Mas maanong kainin. Pero yung sa mga fast food, mantika yun, no?
Hmm. Deep fry and deep fry.
Mantika po yun na deep fried talaga. Tapos mayroong ano, timer din. Ayan, tingnan po natin from time to time. Pag nakarating na po siya ng ten minutes, pwede po nating silipin. May bunga ba? Ayun, may bunga ba? May bunga pa rin ng aratilis. Hmm. Kaya daw, gusto mo? Ayan, may bunga po ang ating mga aratilis. <laughs> Pero matabang po. Promise, matabang siya ngayon. Hmm. Ganito po talaga ang mga prutas kapag ano, tag-ulan. Malalaki pero matabang. Ayan o, tingnan nyo po ang lalaki. Pero matabang po. Kasi hindi naman ito masyadong hinog, pero talagang matabang siya kapag tag-ulan.
Yung pagkahinugan niya, hindi pulang-pula yan.
Hindi, hindi pulang-pula.
Para medyo, medyo, medyo maitim.
Pero masarap pa din. Ang sarap pa din. Hmm.
Mm. Sarap! Ayan, silipin po natin, almost five minutes na.
Uy,
Wow! Haluin natin ng konti. Ay! Ayan, malapit na. Wow, malapit na talaga. <laughs> fifteen minutes nga talaga siguro.
five minutes pa lang. Hmm. Nakaka five minutes pa lang.
Ah, fifteen minutes nga talaga siguro. Kaya pala ang isa. Kaya talaga yung isang pack. Kasi ilan lang naman to. four hundred fifty grams po ang isang pack.
Wala pa kalahating kilo.
Wala pa kalahating kilo. Kaya kaya niya talaga palang ilagay doon. Kaya lang para siyang ano pa, malambot pa kasi hindi pa naman luto.
Pwede kaya popcorn dyan?
Wala pa.
Popcorn?
Hmm.
Feeling mo? Hindi ko sure. Kasi sa, ang mic sa microwave nilalagay yung microwavable popcorn eh. Hindi ko alam dito. Baka mamaya sumabog pa yan eh. <laughs> Meron naman tayong popcorn maker. Di ba? May mga ano tayo, may mga popcorn maker tayo dyan. Hindi na nga natin nagagamit yun, no? Next time mag-popcorn ulit tayo. Ayan, ten minutes na! Tama ba? ten minutes? O, tama. ten minutes. Tingnan naman natin. Oh, mainit na ang ating air fryer. Hoy!
Ay, may konting browning.
Malapit na! Konting brown na siya. Parang hilaw pa yung nandito, oh. O, sakto siguro siya para sa ano talaga, fifteen minutes.
Medyo
Yan. Baka naka.
Pag hindi, dadagdagan natin ng konti.
Baka maka-apekto yung pagbukas-bukas nyo.
Hindi ah! Talagang pwede siyang buksan.
maka-apekto yan.
Hmm.
Nakalagay naman doon sa ano na yon, na pwede siyang i-check. Kasi nga, yung chicken pwedeng baliktarin. Ah, diba?
Hmm.
Hindi siya, hindi maapektuhan yung pag-ikot niya. Kasi tuloy-tuloy naman. Ting!
Wait lang, wala pa.
<laughs> Pinabantay ni Daddy yung pagting.
Wala pa.
<laughs>
Lapit na.
Yung one minute ang pinakamatagal hintayin eh. <laughs> Yung isang minuto, yun talaga yung pinakama... Yun!
Oo.
Pinakamatagal hintayin yung isang minuto.
Run, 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 run.
Sige, tingnan natin. Let's see. Kung tunay talaga. <gasps> Ah!
Baka.
True!
Testingin nyo muna kung luto.
Tingnan natin hanggang gitna kung luto.
Ito ba siya? Parang medyo light yung ibang.
Ay, aray. Ito luto talaga.
Yung gilid sigurado.
Ang sarap. <laughs> Walang mantika eh.
Wala palang flavoring niya. Paano masarap yan?
Masarap. Masarap. At least hindi ito, ano, healthy talaga to.
Luto siya. Luto.
Tingnan natin sa ilalim, anak.
Init.
Kasi pag mga chicken, binabaliktad yan eh. Tingnan natin to.
Parang puti yan.
Medyo, medyo hindi pa luto.
Parang puti.
Luto din kaso hindi siya malutong.
Hmm, hindi, ibalik mo eh. Mamaya, sama mo sa pangalawa.
Mm. Palutungin natin. Kunin natin yung mga luto.
Piliin mo lang yung luto.
Hindi siya malutong kasi hindi naman siya na ano, syempre.
Another five minutes pa siguro yan. Ha? Mga twenty minutes sana.
Mm-mm. Mga five minutes pa siya. Pero marami na siyang malutong.
Hindi, baka masyadong marami lang nilagay natin.
Yung ba hindi pa medyo luto?
Marami kasi ang ating lagay.
Hmm, baka kailangan ano lang.
Medyo konti lang. Or idagdag dagdagan pa natin ng another ano na.
Lagyan mo ng ilang mga minuto pa ba?
five minutes.
five minutes.
Pare, yung mga malutong kunin nyo na, baka masunog naman.
Kunti lang yung malutong eh.
Ah, sige, five minutes pa.
O, dagdagan natin. Dagdagan po natin ng five minutes kasi medyo naparami talaga yata. Inisa ba naman namin? Sige, five minutes mo anak.
Five.
Sige, kahit six minutes yan, okay lang yan.
O, six minutes. Sige, okay lang yan. Kainin na natin to.
Mga four yun.
Sarap. Ah, eto malutong. <laughs> Hmm. <laughs> Ang Jollibee.
Dapat pag, pag ibahin nyo ng lagayan, magkaibang flavor yan eh.
Mm. Ibahin natin. Meron naman doon.
May classic saka may barbecue.
May cheese.
Hmm.
Tapos, yung iba, huwag na natin lagyan ng flavor.
Hmm.
Si Tatang hindi pwede may flavor.
Ano pa to?
Ayun, tama lang yung sa may classic. Yung lagyan.
The fully cooked.
Cook na siya, pero hindi siya malutong talaga na. Cook siya. Luto na po siya, pero hindi siya malutong. Para siyang ano, nilaga.
Yun.
<laughs> Di ba?
Nilaga.
Nilagang patatas.
Nilaga. Patatas.
Mmm, sarap po nilagang patatas. Mmm.
Ubos ah.
Bigyan naman natin yung cameraman natin.
Mamaya na. Mamaya na.
Uy! <laughs> Oh, di ba? Mm. Ay! <laughs> Sarap!
May dukot ah.
Mm. Delicious. Konti na lang. Hintay tayo para tawagin natin si Tatang. Ayan na, tingnan natin.
Okay.
Ayun!
Yan.
Goods na tayo dyan.
Yan.
Goods na tayo dyan.
Pwede na ah.
Ayan.
Ito twenty minutes talaga.
twenty minutes pala eh. Kasi siguro yung five minutes dun, pagpapainit pa lang yun.
Wow. Ay, napaso.
Init.
Ay, napaso.
Mainit talaga.
Oh.
Ah! Yan. Oh. Tapos isa lang ulit natin itong isa. O, okay na yan muna. Okay na mo yan. Parang madami naman eh, no?
Hmm.
Ikaw, anong gusto mong flavor? O, tawagin mo muna si Lolo. Kain muna kamong french fries. Ano kamo to? Naka-air fryer.
Merienda ka mo, sabi mo kay Lolo.
Merienda, Lolo, kamo. Lagyan natin po ng... Gusto mo nak na may cheese?
Nasa likod.
Or yung ano, barbecue?
Lagyan. Lagyan mo cheese eh. Para may ano siya.
Tingnan natin yung barbecue flavor. Dalawa naman to. Konti lang ilagay natin. May barbecue.
Kasi baka hindi masarap. <laughs> Hindi pa nat- Kaya nga, bukod nga siya.
Pagbukod, ipagbukod ko na agad si ano, baka ayaw niya ng flavor.
Hindi, hindi, walang flavor si Tatang. Hindi pwede.
Bawal sa kanya.
Yes. Tingnan natin kung masarap itong ating barbecue flavor. Hmm. Kunti lang ilagay natin. Baka hindi bet. Hindi natin sure. Kasi bagong ano po, bagong flavor. Ayan, oh. Go! Nga, tikim. Mm! Mm, sarap ng barbecue. <laughs> Masarap yung barbecue, nak. Masarap. Pero yung cheese pwede din. Pwedeng lagyan natin ng ano. Medyo matabang. Lagyan natin ng konting salt.
Yung salt siya ah.
Mm, pink salt.
Dami yan.
Hindi, kaya nga ako pipindutin ko lang na ganun. Aanin ko lang.
Dishing.
Mm. Tapos ibubukod natin dito. Para ito, lagyan ko lang ng konting salt.
Sarap ah.
Ang sabi ni Lolo,
Ako.
lagyan lang po natin ng konti. Kasi matabang naman po ang patatas pag walang kahit na anong asin. O, asin lang muna itong kabila. twenty minutes pala.
Hmm.
twenty minutes. Hmm. Ayan.
Yung panet.
Ito, pwede talaga to kay Tatang kasi ano naman to. Hmm. Sarap. Hmm.
Ang tikman yung ano eh, yung may flavor.
<laughs> Ano, tikman mo yung may flavor. Masarap.
Sarap nga yun.
Barbecue nga.
Kinakain ko nga.
Hmm, barbecue flavor po talaga. Ito pala yung ano. Pwede, pwedeng merienda hem. High carb lang to for me. Pero pwede namang hindi na kumain ng kanin. Ayan! Pwedeng hindi na kumain ng kanin pagkatapos kumain ng french fries. Pero at least wala po tayong mantikang gagamitin. Ayan, hintayin po. Ayan! Hawakan mo na! Malakas ng hangin. Ang sarap po talaga ng hangin ngayon dito sa bukid. Ito po talaga yung hindi mabibili ng ano, ng ng pera, yung hangin, no?
May aircon.
<laughs> May aircon. Lamig yun, hindi hangin. Mm, iba yung hangin. Ito talaga yung tunay na hangin. Na fresh air. O, di po ba? Yan ang, ito lang naman yung wala sa Metro Manila. Halos lahat naman meron din sa Metro Manila. Pero yung fresh air. Di ba? Mga gulay, prutas. Dami rin sa Metro Manila. Mas mura pa.
Nasa, nasa likod mo oh. <laughs> Gulay.
Yan, gulay. <laughs> Oh, may gulay kami dyan patola. Pero naubos na namin.
Gusto niya?
Pero, ang fresh air po, yun ang wala. Mm. Sarap! Antayin po natin si Tatang. Para makakain din si Tatang ng ating niluto. Kasi, Palagi po kami nag-iisip kung ano yung pwedeng merienda ni Tatang hindi nakaka-acid. Sabi ko nga sa kanila, mag-try ng fries na naka-air fry lang para at least hindi mamantika. Ayan na si Tatang. Tara, Tang! Tang, dali Tang, tikman mo. Ito talaga ang the best na meriendahan mo. Hindi acidic, perfect for hyperacidity, walang mantika. In-air fry <laughs> namin, Tang. O, Tang, oh. Kahit konti-konti lang yan, goods yan, Tang. Patatas yan, Tang.
Asin lang yan po.
Mm. At least hindi nilaga, Tang, di ba? <laughs> Kinilagyan ko lang yan, Tang, ng konting asin kasi ito, ano siya? Barbecue. Baka mag, ano pa yung tiyan nyo sa barbecue eh. Gusto nyo ba barbecue flavor?
Yun na, yun lang.
Pa-testing mo pa, pa-testing.
Ito lang. Asin lang to, Tang.
<clears throat>
Masarap siya. Malakas na po si Tatang ngayon. Nandito na ulit si Tatang sa bukid.
Ba, nakasuot na yung kanyang uniforme, oh.
Nakasuot na ng <laughs> uniform.
<laughs> Naka-uniform na uli. <laughs>
Naka-uniform na ulit. Sa totoo lang po kasi, pagsanay nga naman ang katawan ng mga oldies sa pagkilos-kilos dito sa bukid, pag-ikot-ikot, mas nakakapanghina dun, Tang, no?
Nakakainip, nakakainip ka mo doon.
Okay, nakahiga lang.
<laughs>
Higa po lang, kalsada.
Na ano daw po si Tatang, naiinip. Saka parang nanghihina si Tatang doon.
Pagdating, pagdating ng hapon eh, napanghina na ay masakit pa ulo.
Nood.
<laughs> Kahiga.
Puro nood. Yun nga, Tang. Kasi iba rin talaga po dito sa bukid ang ano, ang activities. Kahit paano, nakaka-walking-walking si Tatang. Nabibisi siya sa pagpapakain ng mga manok, aso.
Hmm. Saka dito medyo pinapawisan, sa kalsada hindi.
Pag,
<laughs>
na, yun, yun pa yung isang ano doon. Pinapawisan. Tapos yan pa, maganda rin ang ano ng
Kahiga lang eh.
Makakalakad-lakad ka mo dito.
hangin.
Hmm.
Nakalakad-lakad, maganda ang simoy ng hangin.
Tanaw pa niya yung magandang palayan niya, oh.
At ang palaya ni Tatang, ang nagpapasaya sa kanya, wa?
<laughs>
Nakikita ang palay ah.
Lagi ang nakikita, hindi niya naiisip. Pag doon sa kalsada si Tatang, naisip niya, ano kaya ang ano ko doon?
Hmm.
Pag umulan, nako, ano kaya ang kalagayan ng aking palay doon? O at least pag nandito siya. Ayan, ang ganda po, oh.
Mm.
Ganda-ganda ng pagka, ano ng palay.
Green na green talaga.
Ang ganda, Tang, no?
Hmm.
Ayos. Maganda po ang ano po kasi.
Kakabawi sa init na.
Mm.
Ay, nag-ulan na.
Maganda, Tang, ang alaga. Tama ba?
Hindi, na ano anong lang, lang ano, linggo.
Alaga ng ulan. Mm.
Sobra yon?
Sobrang sa init.
Mm.
Ay!
<laughs> Bumitak ano ba, ganun kalaki. <laughs> Hmm.
Ay, kasi nung nakaraan nga pala hindi umuulan.
Walang ulan nung nakaraan. Ngayon lang nagkaroon ng ulan. Ngayon.
Nanilaw ang mga palay eh, buti nung nag-ulan, naka-recover.
Ay, ito Tang, no? Kaya pala yung dulo na to medyo ano, pero ito hindi naman ah.
Hmm. Hmm. Manilaw din yan, kaya lang
Ay, tama.
Naka-recover na.
Medyo nanilaw nga yan nung nakaraan. O anak, si tira pa. Gusto mo pang flavor?
yung umulan, nagtubig-tubig, nasa bugal na bono,
Kuha ka pa.
Mm.
kabawi siya, nagberde na.
Hmm, lagay ka pa ng flavor mo dyan. Kami ni, ta, ni Lolo hindi na kami mag-flavor. Yan lang.
Antang, ano pa tang patatas naman yan.
Ano ang cameraman natin?
Ang cameraman, dami pa.
Mamaya, mamaya na lang.
May isa pa dyan, magsalang pa tayo isa.
Kundi na masyado, natakot ako sa mga ano eh. <laughs> Paggabi eh.
O, yun nga po ang ano ni Tata ngayon.
Paggabi, maano eh, yung mga epekto eh.
Pero hindi naman to tang acidic talaga.
Hmm.
Ito nga daw ang goods talaga para sa mere-merenda ni Tatang. Kasi ni-research po namin yung mga pwedeng pagkain niya kasi bagong, syempre bagong recover pa lang. Ni-research namin talaga kung ano-ano yung mga nakaka-trigger ng hyperacidity, yung acid reflux. Eh, eto, oh, goods daw yan. Mm. Lalo na yan, walang mantika.
Mhm.
Pero hindi po pwede pag may mantika ang french fries, ha. <laughs> Baka ma-misinterpret po nung iba. Hindi po pwede pag may mantika. Pag pinirito po, hindi pwede.
I-order ba ka ng ano?
I-order ng, ano, ng Jollibee at saka McDo.
<laughs> May, kas may kasama, may kasamang chicken.
Hindi po pwede yon. Yung french fries na yon. Pwede po, pero limited lang. Pwede naman, wag lang araw-araw. Ganon naman daw tang hyperacidity. Pag, pwede kang kumain ng mga bawal, pero hindi siya araw-araw.
Pag may handaan, hindi makapigil eh, sa gabi.
Yun.
<laughs>
<laughs> Banat.
Umukad ka kagabi, Tang? Dalawang beses ba naman ang kain ni Tatang?
May kasunod ba naman yung birthday yan?
Saka may yung mga dessert, makakain ng ano.
Ay! Tama.
Salad.
Salad. <laughs>
<laughs> May salad ka.
May salad pala kahapon. At saka maha. Siguro tang kumain kayo maha.
Hmm, hindi makapigil eh.
Ah.
<laughs>
Kumain pala si Tatang ng maha. Ayan. Ayan po. Maraming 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 salamat po sa mga pano- nanonood pa rin sa aming mga simpleng vlog. Kahit pa konti-konti po. O, ngayon po, pag mayroon kaming mga bakante katulad po na to, bukas po siguro may mga paunti-unti po kaming vlog dahil nga po walang pasok. Thank you so much pa rin po sa lahat-lahat.
Ay, pista-pista pa naman pala bukas na.
Ayan, Tang.
Ah, National Heroes Day.
Ayan, thank you so much po. Ayan, palagi-lagi nyo na ulit makikita si Tatang kasi go-vlog-vlog naman ulit kami. Nandito naman ulit kami ng pagbablog. Kasi po dati, wala talaga sa, walang ano si Tatang, wala siya sa mood kasi hindi masyado pang ano dun, kahit dun siya sa kila Shake Girl. Hindi masyado pang kumikibo kasi nga pag nagkikilo si Tatang, umuukad-ukad pa. At least ngayon, na lumalabas pa.
Na ano nga acid eh, kalabas pa eh.
Thanks God naman at naka-recover na po si Tatang. Ayan, thank you so much pa rin po. Maraming maraming salamat po. Paki-follow po ang aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios. At si Daddy D po ay Dante de Dios para po sa mga iba't ibang mga life updates. Thank you so much po. Bye!
Thank you po sa panood. <laughs>